Okay. Um, naranasan mo na ba yung feeling na parang, alam mo yun, parang nakakulong ka sa desk mo, sa mga routines mo, pero naririnig mo parang may tawag yung community mo sa labas?
Oo, madalas yan.
Based kasi dito sa mga material na pinadala mo, pag-usapan natin yung isang parang luma na pero ang lakas pa rin daw na paraan eh, yung paglalakad na may kasamang panalangin sa gitna ng mga tao.
Ah, oo. Yung tinatawag na teolohiya ng sagradong pagkilos.
Yun nga.
At importante sigurong linawin agad, um, hindi lang ito parang dinagdag lang na activity sa checklist natin, di ba?
Tama, hindi lang another program.
Exactly. Ang punto talaga rito ay yung pagbubukas ng sarili sa isang ah, buhay na pakikipagtagpo sa Diyos. Doon mismo sa mga lugar kung saan, alam mo yun, kumikilos na siya.
Ibang-iba nga sa nakasanayan na ah, focus lang sa loob ng building, sa mga events natin doon. Saka yung ano ba talaga yung practical na bisa nitong sagradong pagkilos?
Mhm.
Bakit parang mas mahalaga daw dito yung presensya, yung andon ka, kaysa sa mga programa lang, lalo na ngayon?
Yan, magandang tanong yan. Saan nga ba ito nanggagaling sa teolohiya?
Sige, simulan natin dyan.
Ang ugat kasi nito, fundamentally, ay yung ideya na ang pananampalataya, hindi lang to panloob na bagay eh. Nakaangkla talaga to sa pagkilos, sa action.
Ah, okay.
Makikita mo yan sa buong Biblia, paulit-ulit. Ang ano ang nakakagulat pa nga based sa sources mo, hindi lang siya basta tradisyon. Parang may um, universal pattern.
Pattern? Paanong pattern?
Mula Genesis, 'di ba, hanggang kay Pablo sa Acts, parang sinasabi na yung tunay na encounter sa Diyos tsaka sa community, madalas nangyayari sa labas, habang naglalakbay, habang gumagalaw, hindi lang sa loob ng ah, pader.
Oo nga no, naalala ko yung mga examples galing sa materials mo. Yung Diyos na naglalakad daw sa halamanan ng Eden. Grabe yon.
Mhm.
Tapos yung ang haba-habang paglalakbay ng Israel sa disyerto. Yung buong ministry ni Jesus, paikot-ikot, di ba? Hindi siya nagstay sa isang lugar lang.
Tama, palipat-lipat.
Tapos yung mga missionary journeys ni Pablo, pati si Abraham, yung pag-alis niya sa bayan niya. Parang sinasabi nga na uh, yung paggalaw, parte talaga siya ng kwento ng pananampalataya.
Tumpak. At ang pinaka-pinaka-ugat niyan, theological talaga, ay yung konsepto ng incarnation, yung pagkakatawang tao.
Ah, one one point fourteen.
Oo, ang salita ay naging tao at nanahan sa piling natin. Yung Diyos mismo naging tao, naging pisikal, sumama sa atin dito sa mundo.
So, ibig sabihin?
Ibig sabihin, yung katawan natin, hindi siya hadlang sa spiritual life. Actually, instrumento siya, kasangkapan para sa banal na pakikipagtagpo. Kaya yung paglalakad bilang isang spiritual practice, parang buhay na expression ng teolohiyang yon.
Wow! Okay, dito nagiging palang mas exciting para sa akin. Yung konsepto na presensya kesa programa. Kasi, aminin natin, madalas mas madali, mas komportable na manatili lang tayo sa loob. Sa opisina, sa simbahan.
Mas safe, di ba? Mas kontrolado natin.
Oo. Pero ano yung posibleng nawawala sa atin pag ganun? Sabi sa sources mo, may mga connection daw, may mga spiritual insights tayong namimiss kapag palagi lang tayo nasa loob.
Totoo yan. At isang key idea dito ay yung tinatawag na embodied intercession, panalanging nagkakatawang tao.
Embodied intercession, paano yun?
Kapag naglalakad ka kasi habang nananalangin, yung mismong ritmo ng paghakbang mo parang um, nakakatulong sa focus mo, sa pagtitiis mo sa panalangin.
Ah, okay. May physical aspect pala.
Meron. At dahil andun ka mismo sa lugar, sa konteksto, yung mga dasal mo nagiging mas specific, mas totoo. Para sa mga bahay na nakikita mo, sa eskwelahan, sa mga negosyo, sa mga taong nasasalubong mo.
Gets ko na. Kaya pala yun yung sinasabing presensya kesa programa. Kasi ginagawa nitong mas um, tangible yung panalangin, hindi lang abstract.
Oo. At nabubuwag din nito yung pagiging invisible ng prayer. Pwede siyang maging tulay para sa mga usapan, mga encounters na hindi mo inaasahan.
Nabanggit din doon sa materials mo yung spiritual mapping. Medyo familiar ako, pero ano nga ba yun ulit in this context?
Ay, yung spiritual mapping, based sa mga material mo, ito yung proseso ng um, intentional na pag-oobserba habang naglalakad ka at nananalangin para matukoy mo yung mga, kumbaga, spiritual na katangian ng isang lugar.
Spiritual na katangian. Like, ano yun?
Um, saan ba may signs ng God's work? Saan may mga areas na parang may bigat o may uh, darkness? Ano yung mga unspoken prayers, yung mga tunay na pangangailangan ng mga tao doon na hindi mo malalaman kung nasa opisina ka lang?
Malinaw, malinaw yon. Parang x-ray vision, pero spiritual. May nabanggit din about sa pagbabago ng pananaw. Mula sa pag-iisip na parang okay, kailangan nating i-fix yung community, nagiging mas, ano raw, pakikipag-isa, pakikisama.
Tama, fellowshipping, yun yung term na ginamit doon, no?
Fellowshipping. Oo.
Kasi hindi ka dumarating bilang outsider na may dalang solusyon agad.
Parang ah, kinikilala mo na na nauna na yung Diyos dun. Kasama ka lang sa ginagawa niya, nakikiisa ka sa paglalakbay nila.
Mas humble na approach. Okay, so ngayong medyo klaro na yung bakit at yung teolohiya sa likod nito, puntahan natin saglit yung paano, kahit maikli lang. May mga practical steps ba ito?
Meron naman. Simple lang actually. Um, una, yung paghahanda. Importante daw yon. Pagsusuri ng sarili mong puso, ng intention mo. Tsaka alamin mo yung lugar na lalakaran mo. Kasama na doon yung mapping na sinabi natin.
Okay, preparation. Tapos?
Tapos, yung mismong paglalakad. Importante yung ah, intentional na bilis. Hindi masyadong mabilis para makapag-observe ka, pero hindi rin naman sobrang bagal na nakakaagaw pansin. At habang naglalakad, manalangin sa iba't ibang paraan.
Anong mga paraan yun?
Pwedeng pagsamba lang, appreciation sa nakikita mo, pwedeng pamamagitan, intercession para sa mga specific na bagay o tao, pwede ring um, pag-proclaim ng mga pangako ng Diyos para sa lugar na yon.
Okay. Tapos, pagkatapos ng lakad?
Mahalaga din yung reflection. Mag-journal ka, itala mo yung mga na-observe mo, yung mga naramdaman mo, o kung ano yung parang sinasabi ng Diyos sa'yo habang naglalakad ka.
Okay, gets. So, kung ibuod natin lahat ito, ang pinaka-esensya talaga nitong sagradong pagkilos ay parang pag-expand ng definition natin ng panalangin, no?
Oo, parang ganun nga.
Hindi lang siya yung ritual na static na nakaupo ka lang, kundi nagiging isang, ano, dynamikong puwersa na lumalabas, nagdi-discover at nagiging channel ng presensya ng Diyos.
Mhm. At bawat hakbang pwedeng maging worship, pwede maging panalangin.
Ganda nun. Bawat hakbang pwedeng maging pagsamba.
Magandang summary yan. Bawat hakbang ay nagiging testimonya na yung pananampalataya mo hindi mo kinukulong, nakikilahok ka sa mundo.
Kaya siguro iiwan namin sa iyo na nakikinig etong isang tanong na pwede mong pag-isipan. Ano kaya ang pwedeng mabuksan? Ano kaya ang pwedeng mangyari kung yung susunod mong hakbang ng pananampalataya ay literal na maging isang hakbang palabas, dala yung kwento ng Diyos diyan mismo sa komunidad mo?
Handa ka na bang humakbang? <laughs>